Ay, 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 ay. Ano ba yan?
Ay, ikaw talaga, Ina! Wala naman upuan ko!
Ang maayos. Ano?
Mga kamartes, nandun si Mars Annalyn nagtatambay kila Marites Vlog kasi hinihintay niya si Marites Vlog kasi pumasok na po si Marites Vlog kila Wonder Family. Ayan na si Mars Annalyn. Ayan, nandun siya. Ngayon, nagagawin tayong kalokohan sa kanya mga kamartes. Tara. Nagagawin akong kalokohan kay Mars Annalyn. Mars! Mamaya hapon pa yun si Ate Indang.
Oo nga. Tagal nga eh.
Kanina ka pa dyan naghihintay.
Wala akong magawa.
Marami kang nakuhang ligdag.
Ay, ay, po.
Delikado na yan, Mars.
Delikado na.
Magpa-x-ray ka na.
Ay.
May nakuha kang lagdag marami?
Oo, marami nga. Mga siguro ano, 14 o 15. Ganit.
Kumuha ko na naman kahapon ah.
Oo nga.
Araw-araw ka na lang nagbababad. Wala na yung face lock mo.
Bayaan mo yung pislak.
ah?
Ay, bayaan mo yung ano.
Tingnan mo to, Mars, oh.
Ano ba yan?
Ito, oh, nag-ano siya, nagchat-chat.
Yung vlog mo?
Hindi may nagchat sa akin na di ko kilala.
Hindi ko makita naman.
Iyang eyeglass mo kasi suot mo, ah. Ano ba yan?
Ay.
Tingnan mo kasi, ah. Ay no, may nagchat sa akin ganyan na ano.
Mm.
Nakita mo ba? Umupo ka. Nakita mo ba?
Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ano ba yan? Ginawa mo naman pala yung upuan ko.
Hinihila ko pa yung cellphone ko. Mahirap na, Mars. Mahirap na, it's a prank.
Ay, nabuang. Nabuang talaga ni.
Mahirap na baka matapon mo.
Ang dami mo talagang alam. Nag...
Ayan mga kamartes, si, nung la, si Kuya Larry nandun nagpapakain ng manok at si Ate Ambit ngayon. I-prank na natin si Ate Ambit mga kamartes. Let's go! <laughs> Sigurado mapaprank din pa si, pati si Kuya Larry na nagpapakain ng manok.
Matalipan ta tawa mista.
Ano na? Ate Ambit, bakit kasi walis ka ng walis?
O, bakit? Ah, siyempre nagpahinga ako. Tani, ang daming dahon.
Ha?
Ang daming dahon.
Yung akin, hinayaan ko na lang. Alam mo, Ate Ambit, tingnan mo naman yung nag-ano sa akin, oh.
Hmm, maka, ano, ano na naman?
Nagchat-chat sa akin, ito. Nagchat-chat sa akin, grabe siya mag-chat.
Saan? Anong sinasabi?
Ito, ayun oh.
Oh, mm, mm.
Oh, tingnan mo, oh. Kanina pa yan chat ng chat sa akin.
Papadala ka daw ng cake. Oh.
Hindi lang nila alam natin. Ambit.
Oh, cake.
Saglit nga, Ate Ambit.
Ah.
Ibaba mo nga kasi parang ano ka.
Mm.
Mm. Oh, cake daw. Maggikas daw ng pira. Oh.
Ayun din, meron din nagpapagikas sa akin. Oh, wala naman akong cash.
Mm.
Upo ka kasi kaya alam kong pagod ka eh. Oh, upo ka para makita mo.
Mm. Ay, ikaw talaga, Edna! Ay, ikaw talaga, Edna! Wala naman upuan ko! Inalis mo naman! Ikaw talaga! Edna! Ah, linuloko mo na naman ako, Edna!
It's a prank lang, Ate Ambit. Ate Ambit, para makabawi ka. <laughs> Nandoon si Lynn kila Auntie Juicy. Ngayon, puntahan natin siya doon. Tara. Oh, nakikipagmarites din siya. Tara na. Ay, Auntie Juicy, ano yan, Auntie, ginagawa mo?
Ay, mag-aano ako ng sako.
Lagay niya daw sa ano.
Ilagay ko dun sa sitaw ko sa baba. Pang, pang ano, pang oh, siyempre.
Ay, ang sipag naman ng Auntie Juicy.
Gulay niya.
Oo, maganda yan, Auntie, sa ano, sa gulay.
Para
Lalagay mo ganun para pag-akyatan ng ano, sitaw.
sitaw sa sitaw. Pag, oo, oo, para, para hindi siya kwan.
Ah.
Para yung bunga niya.
Len, pakita ko sa yung order ko kung tama.
Ano yun?
Yung in-order ko.
Sa Shopee?
Oo. Ito. Ano yung ano? Yung ano, pampaliit ng tiyan.
Pang, pag, pang, pag, pangpasiksi. Baka pangpasiksi.
Bakit? Mag...
Pampasiksi, oh ante, pampasiksi, pampaliit ng tiyan.
Kailan man?
Tingnan mo nga.
Na-order mo na?
Ha?
Na-order mo na?
Hindi pa, kasi pumipili pa ako, ipapakita ko nga sa'yo. Upo ka para ano. Tingnan mo ng maayos. Tingnan mo ng maayos.
Ano? Ano ba?
It's a prank lang, Lin.
Iniibot-ibit. Ba't mo tinanggal yung upuan ko? Sabi mo eh.
Kasi hindi ka lumilingon sa likod mo eh.
Tapos, sakit ng puwet.